Magandang araw, madlang people. Dito tayo umupo sa harapan ng kubo natin kasi medyo mahangin konti sa labas. At ang klima natin ngayon, ang weather update natin, maligamgam. Ganun naman talaga ang klima ng Pilipinas. So, hindi naman masyado super init. Dito tayo, meron tayong variegated na palawan <laughs> na nilagay dito sa harapan ng bahay. Nilagay ko dito yung mga tanim-tanim na nakapat kasi hanggang ngayon hindi pa na-approve ang ating revision plan. So, waiting. But ewan ko to sa kanila. Hanggang ngayon nag-aantay ako. So, ang problema lang dito, pag madami tayong mga tanim sa harapan or sa palibot, medyo madaming lamok. Kasi gusto ito ng mga lamok-lamok, ano. So, yan. Pero maganda naman pag merong mga tanim. O, doon pa, meron pa doon sa harapan ng door. Nilagay ng mga pot. At meron ako ditong baliti, oh, sa likuran. Tinatawag nila na money tree. Doon, yung sa harapan doon, money match daw. Pero wala namang tayong pera. Sabi, kasabihan lang na mga ano daw yan, mga luck na mga tanim. <laughs>